Hi Taurus, this is Hula Juan and this is your twenty twenty-four forecast. So Taurus, sisimulan natin ang reading ninyo with a general forecast. Tapos kukuha tayo ng cards for career and money. Tapos cards for relationship or love life. Tapos seven na advice cards. Okay? So simulan natin ang reading mo. So nag tinry kong mag-shuffle muna bago yung reading ninyo kasi may mga comments minsan na gusto nila ng ganun daw. Para sa akin, walang, walang ano yun, walang, walang kaso. Kahit ano naman pwede sa akin. It's just, nag-shuffle naman ako lagi. Minsan di ko na lang pinapakita kasi parang ang trabaho. <laughs> Pero ito, simulan na natin. <clears throat> Let me just see kung anong meron sa cards mo. <clears throat> Okay. Okay. So Taurus, ang dating sa akin ng, ng buong cards mo is parang may mga improvements na nangyayari sa buhay mo. Pero yung iba minsan ang hirap baguhin. Ang hirap baguhin ng mga nakasanayan na. So may mga may mga areas sa buhay mo na na pinupush ka ng magbago eh. So simulan natin with these two cards. So you have the Fool in reverse and the Eight of Cups. So itong sinasabi sa akin dito guys na hindi naman sa baguhan ka, hindi naman sa hindi ka marunong, hindi naman sa dahil bata ka, or hindi naman dahil sa wala kang alam sa kahit ano, hindi rin dahil sa bobo ka. <laughs> But ang twenty twenty-four mo kasi, marami ang mangyayari sa'yo na nakabase kung paano, gaano ka ka-emotionally matured. Kasi ang nakikita ko rito, paalis ng twenty twenty-three, yung mga bagay na nangyari in the past, madami kang realization in twenty twenty-three na pwede mo palang piliin kung an-, saan yung, kung saan ka mag-react, kung saan ka magagalit, kung saan ka maiinis, kung saan ka affected, kung saan ka may, ano, may pakialam. So may mga ganun nangyayari sa twenty twenty-three. And moving forward to twenty twenty-four, Nakaka, nag, magko-continue siya. And ipupush ka pa talaga ng universe na para, para matutunan yung mga yon. So, yun yung pinakamalaki na, na parang message for you when it comes to twenty twenty-four. Kasi yun yung makaka-apekto ng buong mangyayari sa buhay mo. Madaming mangyayari sa'yo. Pero ito yung pinaka magbabago sa lahat. Okay? You have the Empress. You are full of love. Very generous kang tao. And gusto mong ibigay sa lahat ng mga deserving para sa'yo yung para sa kanila. In the past, you have the strength. Yun nga, natutunan mo kung paano mahalin ang sarili mo kahit hindi ka ganun ka-perfect. Natutunan mo na maging peaceful sa sarili mo, maging at peace kahit sa, sa nasa situation ka na dapat lumalaban ka na or nagagalit ka na, pero nagiging at peace ka pa din. So, may mga bagay na natututunan mo in yourself. In the past, so that's twenty twenty-three. Ngayon, right now, siguro ngayong binabasa mo to ngayon or, or binapanood mo pala to ngayon, or pwede din sa first months ng, ng, ng twenty twenty-four na may mga changes na mangyayari sa buhay mo. When it comes to your work, most likely sa work to eh, may mga changes na biglaan. So, kailangan marunong kang mag-adjust kung paano ang next mong gagawin. Kailangan marunong kang hindi maging mawala sa sarili mo, hindi ka masyadong ma-, mawiwindang, <laughs> hindi ka masyadong na, nagugulat, ganyan. So, kumbaga, dapat may presence of mind ka to do what it takes para malagpasan ang mga konting challenges. Or even if it's a big challenge. You have the Page of Pentacles in reverse. In your near future, maybe there's this parang konting setback when it comes to money. Pwedeng may pagkagastusan ka, or pwede din na parang, pwede din na yung mga situations na yon na parang kala mo setback siya, yun din yung mag jump start, yun din yung mag magdadala sa inyo sa mas mataas na antas ng pamumuhay. Paano yun? Let's say, kunwari, kunwari lang, nawalan ka ng trabaho, binawasan ang sweldo mo, uh, lumayo yung workplace mo, so dum- dum- dumami yung gastos, wala ka masyadong pera, ganyan. Pero baka dun ka makakaisip ng kung anong gagawin mo. Baka naman makakahanap ako ng ibang trabaho. Baka naman may iba akong pwedeng gawin. Ganyan. So, yun yung mga bagay na magpupush sa'yo kung paano ka maging okay, mas, mas better person. So, yun yung nakikita ko rito. You also have the King of Wands in reverse.
Kung minsan may mga bagay, may mga times na parang hirap kang magplano para sa sarili mo, mag-isip ng ideas na maganda, maging, maging ma-feel mo na inspired ka sa, sa ginagawa mo sa buhay, may mga tao na pwedeng kaedad mo, mas matanda sa'yo, na magbibigay sa'yo ng guidance, magbibigay sa'yo ng patience, magbibigay sa'yo ng inspiration. May gustong gumabay sa'yo in twenty twenty-four. Etong taong to, treat this person well. Tratuhin mo siya ng maganda. Kasi ito yung tutulong sa'yo. And ito yung magbibigay sa'yo ng parang, kumbaga ibabalik ka niya sa, sa kaayusan. Kung min-, kung minsan hindi mo na kaya, ito yung magbibigay sa'yo ng kaayusan. Okay? The advice for you is the Nine of Pentacles in reverse. Ang sinasabi sa akin dito is wag mong, paano ba? Wag mo masyadong pansinin kung ano yung meron mo. Wag mo masyadong bilangin kung ano yung meron mo. Paano natin nilagay ito sa, sa ba, ba, araw-araw? Kunwari, masyado kang na, naiisip mo na, eh, ito lang yung sweldo ko, ito lang yung meron ko, ito lang yung kaya ko, ganyan. So, binibilang mo siya, diba? So, ang advice sa'yo, wag mong bilangin. Maging masaya ka kung anong meron mo. Oo, meron akong ganyan. Pero carry lang, go lang. Hindi mo siya, hindi mo kailangan maapektuhan. Dahil doon, hindi mo kailangan mag-isip ng mga, ng mga, uh, na, na nakukulangan ka or what. Ang kailangan mong gawin ay to just keep moving forward and be inspired kung anong meron mo. Kasi hindi yun yung magbibigay sa'yo ng, ng magagandang opportunities, tao sa buhay mo, but kung paano yung tingin mo sa sarili mo. So kung tingin mo sa sarili mo ay, oh sige, I'm thankful with all of this, pero hindi ko masyadong bibilangin to. Kumbaga hindi ko masyadong iisipin ang konti, ang dami or what. Kung magagawa mo yun, mas ma-realize mo yung strengths mo, yung mga kaya mong gawin. Mas makikilala mo ang sarili mo, and makikita mo yung liwanag na hindi mo nakita before. Ito yung magbibigay sa'yo ng lakas and inspiration to move forward in twenty twenty-four. So, magbubukas ng napakadaming possibility. Okay? Kung mapansin ninyo ang mga readings ko, hindi ito yung, ang mga readings ko, hindi yung tipong, ito yung gawin mo, ito yung, ito yung, kumbaga hindi siya sobrang specific kasi ang, ang tinatarget ng mga reading ko usually, kung ano yung dapat mong malaman in yourself and yung biggest na magiging change sa buhay mo. Yan, okay? So, kuha na tayo ng career and money. So, Yung mga, kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, mag-subscribe na kayo, hit the like button, and share this video. Maliit na bagay lang po yun to support my channel para blessings na din ang umiikot sa buhay natin. Okay? So, career and money, career and money. Career and money for Taurus for twenty twenty-four. Okay. Career and money for twenty twenty-four ng Taurus. Mga unang impressions ko sa inyo. Ah, uh, madaming ibibigay ang universe na pagkakataon for you for twenty twenty-four when it comes to your career and money. Madami. So, don't miss it. So, yun yung una kong napapansin. Wow. Okay, Taurus. Currently, alam mo, napapansin ka. Hindi ko alam kung sa maganda or sa pangit, pero sa maganda. Nakikita ng mga tao around you kung ano yung mga pwede mong gawin at kaya mong gawin. May recognition ka. And maganda yun. So, sana i-continue mo siya, no? Sana i-continue mo siya. Uh, ayan. So, in the past, alam mo, ch- uh, Chariot in reverse, Taurus, tinamad ka ba at one point or na-discourage ka? Kasi yung usual energy mo na pwede ka namang dire-diretso lang, uh, go lang ng go, nawala siya at one point. So, siguro may part sa twenty twenty-three na parang na nabuisit ka na, <laughs> naburaot ka, I don't know. Baka na i-discourage ka, pero parang nagbabago yun kasi may, may nangyaring changes eh, and parang napapansin ka ng mga tao ngayon sa mga kung anong okay. So, in the near future, Temperance in reverse, minsan baka mawala ka sa inspiring na na energy or parang minsan hindi nakaka hindi nakaka good vibes yung mga nangyayari, ganyan. Pero ang dami ditong parang kaya mo siyang lagpasan kasi itong part na to hindi mo siya pwedeng palitan eh kasi hindi ikaw to eh. Yung, yung mga pwedeng challenges mo in twenty twenty-four is buwisit na boss, nakakainis na sistema, ganyan. So yun yung mga nakikita kong pwedeng challenges mo. Ang advice sa'yo is to feel abundant and be abundant in yourself. Especially sa mga ka malapit sa'yo. Ang pinapakita rito sa akin is parang just feel more Complete, thankful, uh, i-feel mo na mayaman ka. Paano mo i-feel na mayaman ka? Kasi baka naman yung iba sabihin, eh, konti na nga lang ang sweldo ko, paano ko ma-feel na <laughs> mayaman? Pero, regardless kung magkano ang sweldo mo, mayaman ka, mahirap ka, ang importante sa'yo is to feel like you're living the dream. Kahit ano pang estado ng buhay mo. Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng mas mataas na vibration para ma-attract mo yung mas magaganda sa buhay mo. Kung magagawa mo yun, Taurus, yung mga bagay na suntok sa buwan na ang layo marating, baka maging totoo siya. Napaka-strong nun. Pero, yun lang. Yun yung advice sa'yo. Just feel as if napaka-abundant mo. Maging generous ka sa time sa ibang tao kung hindi mo kayang magbigay ng pera. Magbigay ka ng tulong, ganyan. And just feel happy every time na parang, ay, nakatulong ako and I was able to do these things kasi ito yung gusto kong mangyari. So, relationships and love life para sa Taurus. Relationships and love life para sa Taurus twenty twenty-four. Relationships and love life for twenty twenty-four. So, ang mga una na dumarating is may mga possibility for celebration when it comes to your relationships. Okay. Lovers in reverse. May mga bagay na pinapalitan at nangyayari kasi parang yung mga hindi fair, lalo na sa mga may, may ano dyan, may, may partners ngayon. Um, yung mga bagay na mali, nagiging tama. Tinatama na siya. I mean, hindi siya, yung hindi nagiging tama yung mali, pero tinatama na yung mga mali at mas nagkakaroon ng intindihan. Kung single ka naman, mas nakikita mo na yung sarili mo, mas naiintindihan mo yung sarili mo as, at mas nagiging considerate ka. Kumbaga, mas sensitibo ka na sa pinagdadaanan mo, kaya mas sensitibo ka na din sa dinadaanan ng iba. Ganyan. Ace of Swords, alam mo, may communication na nag-open para sa'yo. Siguro mas naging communicative ka, mas naging, mas naging complete ang, ang ang process mo pagdating sa pag-express ng iyong sarili or ng, ng naiisip mo. Okay? In the near future, may malaking possibility na na mafe-free ka sa mga negative habits mo. Let's say, kunwari, may mga ginagawa kang habits na hindi maganda. Let's say, kunwari, when it comes to love life, nangangaliwa ka, ganyan. May malaking possibility or may malaking, may mga situations na magbibigay sa'yo ng realization kung bakit hindi mo na dapat gawin yon. Ngayon, hindi ko sinasabi na lahat ay nangangaliwa. Pero, marami sa inyo, yung mga negative na habits ninyo magbabago. Or, bibigyan kayo ng pagkakataon na baguhin ang mga yon. Okay? Anong advice sa'yo for twenty twenty-four? Plan ahead. Kung meron kang mga bagay na dapat ng, kumbaga, alam mo naman sa sarili mo kung ano yung mga pag-iisipan mo, kung ano yung mga paghahandaan. Kunwari, ikakasal ka, o diba, kailangan mo na paghandaan yun. Or, naiisip mo sa sarili mo na, ay, ang masyado akong mapangmata sa mga kadate ko. <laughs> Kailangan mo nang paghandaan yun, kailangan mo nang baguhin yun para mas maging okay ang lahat. Kasi, there are things that are parang, let's say, may mga dumarating man na mga pagkakataon na kung hindi ka handa, hindi mapupunta sa'yo or hindi ka mabibiyayaan. Para sa'yo sana yun, pero dahil hindi ka pa handa, hindi ka pa ready, hindi pwede. Yung ganon. So, so yun, maghanda. Isipin, ikaw, hindi ko na siya i-explain masyado kasi napaka-general niya. Pero maghanda ka and isipin mo kung ano yung mga, mga dapat mong ma-realize at gawin sa sarili mo. Ngayon, kung hindi ka daw maghahanda, you will be losing this opportunity to be to be the Queen of Swords, which is parang you know many things about yourself, you know how, what, anong dapat mong action pagdating sa mga ganitong bagay, yung mga ganon. So, kailangan mo maghanda when it comes to your relationship, okay? So, kukuha na tayo ng advice cards. Ayan, advice cards na tayo. So, meron akong seven advice cards para sa inyo. Okay. Directing my focus into what's thriving creates more of what I want. So, Tagalogin natin. Directing my focus onto what's thriving creates more of what I want. Kung ifo-focus mo daw ang sarili mo doon sa mga bagay na, let's say, umuusbong, gumagalaw, may nangyayari, then doon daw yung mas may dumadating na kung ano yung gusto mo. Let's say for example, kung work yan, kung, kung business yan, let's say online <laughs> seller ka. Let's say online seller ka, kung ano-anong binibenta mo. Minsan nagbebenta ka ng, ng damit, hindi nagwo-work. Nagbebenta ka ng pagkain, bumibenta. Nagbebenta ka ng accessories, hindi bumibenta. Kung i-focus mo yung sarili mo dun sa bumibenta, then mas madami kang makukuha na gusto mo. Okay? Napakasimple nun. Pero ma-apply mo yun sa napakadaming bagay. Okay, so second card. Courage. I find the inner strength to face fear with confidence. So, kahit minsan, may mga bagay na hindi ka sigurado, takot kang subukan, tandaan mo na kaya mo. Kasi, minsan, baka kulang lang yung alam mo, then alamin mo. Kung kulang lang yung experience mo, then get more experience. Magtanong or alamin. Magka, para magkaroon ka ng confidence and magkaroon ka ng courage na subukan ang mga bagay na bago para sa'yo. O kung kahit naman hindi bago eh, minsan kinakatakutan mo lang talaga siya. Maybe it's a courage for you na courage na baguhin yung sarili mo. Pwede din ganun. Inner temple. Devotion, tune into the portal of your heart. So always go back kung ano ba yung meron sa puso mo, ano ba yung ano ba yung mga sinasabi ng sarili mo, sa, sa, ng, ng, ng damdamin mo. Lagi mong babalikan kung ano yung nasa sa loob mo. Minsan kung hindi mo naka, hindi mo alam ang ang gagawin sa buhay, balik ka lang sa puso, tapos maging maniwala ka sa kung ano yung sinasabi sa'yo ng universe. Okay? Pang-apat na fourth advice card. We have seven advice cards, so pang-apat pa lang to. Okay, build strength. Ayan. Build strength, hindi lang pang physic, <laughs> pang, hindi lang pang physical, but pwede din to when it comes to your intuition. Pwedeng mag-build strength kasi baka kailangan mo ng mas malakas na katawan, mas healthy, and also use your intuition more. Kailangan mong i-practice yun kasi yung intuition mo, it's telling you a lot of things. Minsan yan din yung magbibigay sa'yo ng clue. Ano bang ba dapat mong gawin? Okay? Fifth advice card.
Direction. Lord, please show me the right action right now. Please bring a sign and a miracle that gives clear direction. May I hear the promptings of my own body, and if for some reason I'm about to head the way, the wrong way, please stop me. So, ang sinasabi lang dito, yun nga, binibigyan ka ng directions ng universe. Minsan kung hindi para sa'yo, kunwari may trabahong hindi okay, hindi ka bibigyan ng interview for that. Ibig sabihin lang nun, kung may mga, may mga saradong pintuan, may mga magbubukas na iba para sa'yo. You just have to really, wag, kumbaga wag ka ma-, mawawalan ng pag-asa and subukan mo yung iba. Kung may hindi nagwo-work, baka hindi yun para sa'yo. Diba? Para lang yan yung nagbebenta ka ng sa, sa online na kung may hindi bumibenta, wag mong gawin yun. Diba? Gawa, gawa ka ng iba. Diba? Number six na advice card. Angels, support and guidance. Alam mo, pareho kayo, may, may, may similarities ito with, with, uh, Aries. It's, it, nakuha din yan nila tong card na to, Angels, support and guidance. So talagang ginaguide ka. Kung ano yung para sa'yo, yun talaga yung binibigay sa'yo. So, kung may hindi binibigay na trabaho or what, parang ay, wag mo nang pilitin. Okay? Wag mo pag-aksayan ng time. Okay? Okay. It's safe for you to receive. The more you allow yourself to receive, the more resources you have available to share with others. Open your arms to receive and be a conduit for good coming to you and through you as it blesses the world. So, okay, alam mo, just tanggapin mo yung mga blessings na binibigay sa, sa'yo. Kasi, pwede mo din yun i-share sa iba eh. The more na bin-, nagbibigay ka ng blessings, the more na nabibigyan ka rin ng biyaya. Isa pang card. No more complaining. Huwag ka na daw mag-complain kung ano pa yan. Kung ano man, ano pa ang pinagdadaanan ng ano mo, ng, <laughs> ng sarili mo. But take back the God-given power by affirming that you have an abundance of choices and freedom. With your increased confidence and assertiveness, watch these positive affirmations blossom into reality. So wala nang complain. But Kung ano yung gusto mo, gawin mo. Okay? So, yan ang forecast ninyo for twenty twenty-four. Kung uh, mag-subscribe kayo sa Hula Juan, para every month may abangan kayong forecast for your sign. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.